I think that's all like that.
Ikay pili diri ga.
Day na tayo resibo, day.
Imong gi oh, ha?
Get ready with your binoculars so you could see some.
Yeah, Kuya, let me see your binoculars.
No,
I saw the bird.
Wow.
I just saw that's the first animal I saw.
this, okay. No, you cannot see if we open this one.
Yeah.
It's only like that, okay? It doesn't close.
Wait a second, we can exit.
It doesn't close, okay?
We can exit there.
Hello guys, ito yung mga ganap sa time na nandito yung kapatid ko, nagbabakasyon dito sa amin. So, July 29 po siya guys. Kaya parang last 2 days na po nila dito dahil nga kinabukasan is mag-flight na sila pabalik sa Texas. So, dinala na lang namin sila sa Fresno Chaffee Zoo para at least ma-experience din nila. Tapos itong mga bata naman is mahilig talaga to sa mga zoo, mga animals. Pero itong anak ko, hindi ko na mabilang ilang beses na kami nakapunta dito sa zoo dahil nga malapit lang to sa amin. Nasa 30 minutes drive lang siya. So, palagi talaga namin siyang napupuntahan simula nung maliit pa siya. Pero itong pamangkin ko, since nagbabakasyon lang sila dito, last year hindi namin sila napasyal dito sa zoo na ito. Kaya this time, naghanap kami ng time na talagang maipasyal namin ang aking kapatid at itong bata. Timing naman na day off nila mama at papa, so sabay na kami lahat. Bonding na rin as a family. So ayan na nga, itong video na to is noong nagpunta kami sa mga stingray ba, kung saan yung mga stingray. So kailangan namin ng maghugas ng kamay bago ka magpet ng stingrays. So safe naman po yung mga stingray dahil pinutulan na po siya ng yung dangerous na spike sa kanyang tail. So safe po siyang hawakan, pero ina-advise pa rin na wag daw hawakan yung tail, yung katawan lang ba. Binibiro ko pa nga si mama na, "Ma, pwede kaya tayong magdala ng isa dito at lutuin natin, lagyan natin ng gata." <laughs> Charis. Alam mo naman guys, basta taga-bukid ba, bagong nakalugsong. Agoy. Yan kayo ba, happy kayo. Oh, si Papa oh. Diba? Itong malaking stingray talaga is very friendly siya guys. Parang na ano rin siya sa mga tao na palaging nagpupunta dito sa zoo. Is hindi na siya takot. Yung mga maliliit is medyo ano pa sila, yung idlas ba, kung sa Bisaya idlas pa siya. Pero yung itong mga malalaki, yung sobrang laki talaga is maamong maamo siya sa tao. Lumalapit siya, yung maliliit lang ang umiiwas. Parang hindi mo talaga mahawakan yung mga maliliit. So, 'di ba? Ang dami talaga nila. Tapos may nag-iisang shark dyan. Yung shark talaga is, ano din siya, is hindi siya mahawakan dahil nga ayaw niya mag, ano sa tao. Doon lang siya sa medyo sa gitna.
Tingnan nyo naman, oh, enjoy na enjoy yung anak ko. Yung shark na yan, yun talaga hindi siya mahawakan dahil ayaw niyang lumapit sa gilid. Pagkatapos, na bumili kami ng konting snack. Wala naman talagang masyadong choices dito eh. Ito lang mga hotdog, french fries, yung mga pang, ano lang ba, pang chichirya style lang ba. Tapos, pagkatapos naman mag-snack, ayan, pumunta na kami dyan sa mga giraffe para ma-experience din nilang magpakain ng giraffe. So, ayan na nga. Yung mga bata nakatingin doon sa may rhino. Tapos, tulog yung rhino, nagpapahinga dahil nga sobrang init. Sinabi ko rin sa asawa ko na, oh, videohan mo ko. Mag-feed din ako ng giraffe. Diba? Kailangan may present ang vlogger. Pangit naman ako nagbo-vlog tapos wala ako sa videos. Diba? Charis na naman. Ayan na guys. Salamat po sa mga laging nagsusupport sa aking page. Mayroon din po akong YouTube channel. Kindly leave a comment guys. Tapos babalikan ko lang yung page nyo pagkatapos kong basahin yung mga messages nyo. Pagkatapos namin nag-feeding doon sa giraffe, ayan, bumili ulit kami ng ice cream pampalamig. Tapos, ayan na itong lioness. Tampak na pagkadaan namin siya sa cage niya ay tumayo siya. So, nakunan ko siya ng video. At pagkatapos, yan ang mga bata, may mga paninda din sa gilid. Kaya hindi talaga maiwasan na ano ba, temptation sa mga bata. So, ayan, binilhan ni mama yung anak ko at aking pamangkin. Magkatulad ang kanilang napiling laruan guys para walang away. Kasi nga kung hindi talaga parehas yung laruan nila is magkakagulo talaga. Sa cellphone, ang sweet ng dalawang ito. Like, I miss you Gia, I miss you Kuya Kyle, ganun-ganon silang dalawa. Pero sa in person guys na magkasama talaga itong dalawang batang to, talagang ang gulo sa bahay. Laging nag-aaway sa laruan, kung ano yung gusto ng isa, yun din ang gusto ng isa. Tapos ito namang isa na medyo mas matanda sa isa is ayaw naman magpapaawat. Tapos, ayan, kinabukasan, July 30, birthday ng kapatid ko. She turned 36. So, bumili kami ng cake. Bago namin siya ihatid sa airport, bumili muna kami ng cake at kanta kami ng happy birthday. So, ayan na nga, happy birthday. Tapos, kinabukasan na to after namin silang mahatid sa airport. Ayan, dahil pagod pa ako guys, galing sa airport ngayon nga 200 miles mahigit yung drive. So, naisipan ko ayoko na munang magluto. Pumunta na lang kami ng Save Mart. Bumili ako ng konting prutas, mainom.
At para na yun sa whole day ba na hindi na lang ako magluluto. So, lunch, dinner, kasama na yung mga ganyan. So, pinapili ko na rin yung anak ko kung anong gusto niyang inumin. At pagkatapos ay yung gusto din niyang kainin for dinner. Tapos sabi niya ito, gusto niya itong, ano ba ito, egg muffin sandwich or parang egg sausage muffin. Tapos yung asawa ko, yung lunch niya, binilhan ko siya ng chicken sandwich. Tapos bumili din kami ng sushi. Kami ng anak ko, gusto namin sushi for lunch. So ayan, yun ang aming lunch. Tapos yung ibang mga binili ko, kagaya ng ano ba ito? Oh, bumili din kami ng mainom, yung boba. Nakita namin yung boba, $5 lang siya. So bumili kami ng isa. Kasi nga sabi ko sa anak ko, try mo, baka nga hindi mo magustuhan yung lasa. Di ba ako na lang ang ubos. Tapos bumili ako ng broccoli salad crunch. At bumili din ako ng konting dessert. Isang slice lang ng cake. Kasi yung buong cake is sobrang laki. Hindi mo siya maubos. Tapos kami lang dalawa ng anak ko ang kumakain ng dessert. Ang asawa ko hindi siya mahilig sa dessert. Tapos may nakita din akong grilled chicken. Ay bumili na rin ako ng grilled chicken para sa dinner ng aking asawa. Kasi yung chicken sandwich niya kanina is for lunch yun. So ayun na nga guys, yun lang ang aming mga binili is lunch at dinner na yan namin. Tapos yung frozen na egg muffin sandwich is ano naman yun sa anak ko, hanggang 1 week na yun niya na ano ba, budget ng food. Dahil nga minsan kung hindi ako nagluluto ng Filipino food is pumupunta na lang ako sa freezer at yun na lang ang aking iniinit-init. Tapos ayun na nga, kinain na namin ang aming nabiling sushi at ang aming watermelon. Ayan, ang sobrang tamis-tamis po. Ayan na nga guys. Masaya ako na matamis talaga. Kasi minsan pagkabili ko ng watermelon is hindi siya matamis. Pero itong nabili ko, swerte is matamis siya. So maraming salamat guys sa inyong panonood. Bye!